Ang pagkain ay hindi lang pampabusog, kundi isang malalim na bahagi ng ating kultura at pagkatao. Sa bawat ulam na ating kinakain, may kwento ng kasaysayan, paniniwala at tradisyon. Pero syempre, hindi lahat ng panlasa ay pareho. Kung para sa atin ay normal lang ang isang putahe, para sa mga dayuhan, minsan ito ay parang food challenge sa survival show. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang top 5 Filipino foods na hirap tanggapin ng mga banyaga. Mga pagkain paborito natin mga Pinoy pero tila di kaya ng panlasa ng maraming dayuhan. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na to, mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Number 5. Balut. Isa ito sa pinakatanyag at pinakakontroversial na street food sa buong Pilipinas. Ang balut ay isang fertilized duck egg na may 16 hanggang 21 na araw na sisiw sa loob. Nilalaga ito at binebenta sa kalsada. Kadalasang iniinom muna ang sabaw bago kainin ang sisiw at yolk. Sa atin, normal lang to, lalo na sa gabi o may inuman. Pero sa mga dayuhan, shocking daw. Ayon sa mga banyagang YouTuber na sumubok nito, ang itsura pa lang ng sisiw ay nakakagulat, lalo na kapag kita na ang balahibo, tuka at buto. Pero in fairness, rich in protein at ito ay sinasabing may health benefits pa. Isang trivia, balut is also found in Vietnam, pero kadalasan mas bata ang sisiw kaya hindi pa buo ang features nito. Number 4. Dinuguan. Chocolate meat. Iyan ang funny nickname ng iba sa dinuguan para hindi masyadong shocking. Pero sa totoong buhay, ito ay pork blood stew na niluto sa suka, bawang, sibuyas at madalas ay may laman loob ng baboy. Sa atin, ito ay comfort food, lalo na kung may puto sa gilid. Pero sa mga dayuhan, pag sinabing dugo ng baboy ang sabaw, automatic silang umaatras. Sa ilang kultura, lalo na sa western countries, ang dugo ay hindi kinukonsiderang pagkain. Pero sa culinary world, marami talagang bansa ang gumagamit ng dugo, katulad ng British blood pudding at Spanish morcilla. Sa atin nga lang, mas maasim ang sabaw. Isang trivia, sa mga probinsya, madalas itong inihain sa handaan. May mga vegan at vegetarian vlogger na halos mahimatay nang malamang dugo pala ang ulam. Number 3. Soup number 5. Para sa mga naghahanap ng pampalakas, nandito na ang soup number 5. Ito ay nilagang gawa sa harina at bayag ng baka. Oo, tama ang dinig mo. Ayon sa mga luma at modernong paniniwala, ito ay aphrodisiac o pampalakas ng katawan, lalo na sa kalalakihan. Niluluto ito parang bulalo, may sabaw, luya at kung minsan ay may kasamang gulay. Pero sa mga banyaga, lalo na yung mga hindi sanay sa exotic dishes, ito ay out of bounds. Isang trivia, sa ilang Chinese at Vietnamese cuisine, meron ding mga pagkain gumagamit ng animal genitals, pero madalang sa street food level gaya sa atin.
Number 2. Tamilok. Mukha siyang uod pero technically hindi siya insect. Ang tamilok ay isang uri ng marine mollusk na matatagpuan sa mga nabubulok na kahoy sa mangroves. Karaniwan itong kinakain ng hilaw at sinasawsaw sa suka, parang kinilaw. Sa Palawan, ito ay delicacy. Sinasabi nilang lasang oyster at may texture na malambot pero medyo madulas. Pero sa mga foreigner, first bite pa lang, naiyak na. Ang visual ay parang worm at sa texture pa lang, sobrang ew factor na para sa kanila. At number 1, papaitan. Ito ang ultimate acquired taste, ang papaitan. Mula sa salitang pait, ito ay ulam na niluto gamit ang laman loob ng kambing o baka tulad ng bituka, atay, puso at ang pinakabida, apdo. Ang resulta, isang maasim at mapait na sabaw na para sa maraming dayuhan ay parang punishment sa dila. Pero para sa mga Pinoy lalo na sa Hilagang Luzon, ito ay isa sa pinakamasarap at pinakamasustansyang ulam. Isang trivia, ang paggamit ng bile o apdo sa pagkain ay bihira sa ibang bansa, kaya sobrang unique ng papaitan sa international culinary world. Ayun nga, iba talagang lakas at tapang ng panlasa nating mga Pilipino. Sa bawat kakaibang ulam na yan, may kasamang kwento, kultura, tapang at pagmamahal sa pagkain. Ikaw, alin dito ang paborito mo? I-comment mo lang sa comment section at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bago pang kaalaman.